Woohoo! Napaka-choyens! What is up guys? Good morning po sa lahat. Andito tayo ngayon sa Gango Libona. At pupunta tayo sa kanilang munisipyo dahil may tatrabahuin naman ako, no? So anyway guys, so kung nakikita nyo tong post na to, yan, ipa-flash ko lang. Okay? Tayo po ay nag-register sa Cagayan de Oro 500 ENDU-TOUR Challenge po, no? So, early bird, naka-early bird ako. Yung presyo niya is 1850. So, meron na rin akong nakikita na nagpaparegister ng mga Explorer, no? Mga GPR version 2. Kasi, no? Parang yata na-inspire kayo dun <laughs> sa ginawa ko sa 850 kilometers na challenge, ah. <laughs> Joke lang. Pero kidding aside guys, tawag dito, may quarantine muna. Oh, so marami talaga yung naengganyo, no, na magsasali sa endurance, no. Dahil na-proven tested ko na po na napaka-reliable and matibay talaga ang ating Motorstar na GPR motor, no. Kasi alam nyo naman, hindi talaga pumalya. Umulan, bumagyo, uminit, walang palya sa ating motor. Modified pa nga yun guys, open carb pa yun. Tapos sa open pipe, may modified na. Ang isa lang talaga ang <laughs> advice ko pa rin sa inyo guys, yung combo ng ating ignition coil at saka CDI, no? Kasi para malakas yung kuryente na maibibigay ng motor nyo sa combustion chamber niya. So malakas yung putok ng makina, kumbaga. Number one at least na inyong i-upgrade una sa inyong motor, no? Kasi napakadami na talaga ang mga bagong user sa ating Explorer. So guys, nakaka-proud talaga, no? And speaking of sa aking GPR version 1 is yung rider natin, ititrain ko yun, baka makaya niyang sumali ulit sa 500 na endurance, no, na iba na yung rider. So yun guys, napalitan na namin ng battery yung ating GPR version 1 at saka si rider na yung si Benjo Rider na yung Mumotor, no? So bagay na bagay talaga sa kanya. Ang height niya 5'3". Napaka-pogi guys ng GPR pag maliit yun, maliit. Pag mababa ang height ng rider, no? So yan, napakabagay talaga guys, promise. Hindi kayo mabibitin talaga sa looks ng ating GPR version 1 kapag medyo hindi katangkaran yung rider, no? Kasi ma-emphasize talaga yung pagka big bike niya. Kasi 250cc, natural maliit talaga yung kaha niyan, no? Para hindi siya ganong mukhang tanga na hollow lang. Oo, ganyan. So, tinuturuan ko po muna. Primera, primera. Okay, very good na. Yan, tinuturuan ko kung mag-downshift, mag-ganon. Puging-pugi sa kanya. <laughs> Woo! Napaka-pogi guys. Mas gusto ko yata talaga to kaysa ako mag-ride dyan eh. Mas gusto kong tignan eh. Ma-appreciate mo kasi yung motor mo pag nakikita mo sa third person view, no? Napakaganda po ng ating GPR, no? Wala pa yung ligo guys, partida ha. So napaka astig talaga tignan. Yay! Napakalaki tignan sa kanya. Yan yung gusto ko sa big bike. Yung proportionate yung rider kumbaga ba. Magbabanking na yan, no? Magbabanking na yan. Eh, <laughs> ayaw niya daw muna magbanking. <laughs> So yan guys, nakaka-proud lang, no? Sorry sa saya kong kwan. Primera, primera, brake. Okay, bulot, ge. Okay, very good. Straight. Woohoo! Napaka-choyens. Yan guys, napaka-astig. Haha! Oh, astig talaga. Lalo na yung tunog ng SC project ko na SC1R. Napaka-choyens.